Ah, sige anak. Okay na.
Okay na.
Ah, ang ang pagdadrive pala ganito. Pagka ikaw ay nag-aral sa ano sa A one, ang ang driving style ganito.
Mag-U-turn.
Yan, ganito ang driving style. Hindi yung yung pipihit ka, di ba, pag ganyan. Ah, yan, mali yan. Ang ang pihit dapat sa mga driving school pag ganito.
Ganyan. Yung pihit mo, kaya pag ganyan dapat bang pagagapangin mo lang yung, yung kamay mo sa steering wheel. Ayan, ganyan. Ganyan. Oops, tapos pag ganyan, pag ganyan ang kabig. Yan, pag ganyan na, pag nag-aral ka sa A one. Hindi yung pa ganyan. Mali yun kasi, ang sabi na, pagka daw nag, nag ano yung airbag, yung kamay mo pag pumipita, pwede daw pumalo sa ulo mo. So dapat, kaya anak, huwag mo na bubuksan na. Ang tapi dapat ang manibela pa ganyan. Yan. Anak, nare-record ba di siya? Ayan. Okay, so, once na pag nakita nung naging instructor na ano, ganito ka pumihit, very good sa kanila yan. Okay? Bye!
Okay guys, at next nga palang tip, pagka ano mag-aaral kayo ng driving school, ano, ah, uh, yung first ko kanina yung tip yung dito sa, sa steering, di ba? Pagka steering. Tapos yung second, dito naman sa side mirror. Ano, paano nyo malalaman na yung nasa harapan nyo na sasakyan, paano nyo malalaman na nakikita nila kayo? Let's say yung mga dump truck, yung malalaking truck. So, ang tip dyan, pagka yung drive, uh, pag nasa likod ka ng truck, dapat nakikita mo siya sa side mirror. Yung driver ng truck, nasa likod ka, di ba? Dapat kita mo siya. Ibig sabihin, nakikita ka ng driver ng truck. Pagka nangyari yon at di mo na, nasa likod ka at nagtingin ka sa side mirror niya at hindi ka niya ki, hindi mo siya kita, ibig sabihin nun, hindi ka napapansin ng truck driver. So, mag-iingat po tayo sa ganong sitwasyon. Okay guys, second tip po yan pagka kukuha kayo ng driving school, like sa A one. Thank you guys.